Ilang gabe nakong hindi makatulog, lutang pa rin ako sa aking pagkahulog. Anong sanhe, bakit ako nalulunod? Napalalim ako papunta sa rurok. Ilang gabi na akong hindi makatulog at palihim lagi na nagpapausok ang salaren na aking maituturo sa salamin hintuturo nakatutok. Kaya pwede ba ibaba ang kamay at iyong abutin dahil akin ngalay na kakaantay na merong mag-abot. Laging binibigay ilegal na gamot. Huwag ka nang magdamot dahil tulad mo din ako'y tulad mo din, kaso nakatikim ng mas malala pa sa may nicotine. Ang mas malala ay di kulay itim. Kaya ilang gabi na akong hindi makatulog, lutang pa rin ako sa aking pagkahulog. Anong sanhe, bakit ako nalulunod? Napalalim ako papunta sa rurok. Ilang gabi na akong hindi makatulog at palihim lagi na nagpapausok ang salaren na aking maituturo sa salamin hintuturo nakatutok. Nais lang alisin masama mong tingin, masakit sa mata ikaw ang magaling. Ako ang salarin pero biktima din, makakaya mo ba na ako'y sagipin?